Hello at welcome back sa aking channel. Tali Sotto na anak ni VicSotto at Pauleen Luna, napakabibo sa kanyang pagsayaw. Aktres na si Pauleen Luna, proud na nagbahagi ng video ng anak na si Tali Sotto sa pagsayaw nito sa Skydance Avenue sa Manila. Muli itong ikinatuwa ng mga manunood at maririnig rin na habang binivideohan ni Pauleen Luna ang anak ay natatawa ito at napapasigaw na. Sa video naman kasi ng bata ay makikita na todo ito at bigay na bigay ang katawan sa pagsayaw niya. Ating panuorin ang kabuuan nito, pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang kaganapan.